Mahal na Kera, si Adamus ay nagtagumpay sa labanang ito. Kung kikitilin ninyo ang kanyang buhay ay parang ipinakita na rin ninyo na kayo ay nangangamba sa kanya. Na kahit labis ang kapangyarihan ninyo, ay nangangamba kayo sa maaari niyang magawa. Sa aking palagay ay mas makikita ng lahat ang inyong kapangyarihan. Kung bubuhayin ninyo ang isang hamak na alipin, kamahalan.
Mahusay ang nasaksihan kong laban. Bubuhayin ko ang alipin bilang pabuya sa kanyang ipinamalas na galing.
Mukhang nagwagi ang aking Albe.
Ivo Live! Sang'gre Adamus!
Ivo Live!
Ivo Live Encantadia!
Ivo Live!
Ivo Live!
Tundente vi Keramitena! Tundente! Tundente! Keramitena! Tundente!
Tundente! Vi Keramitena!
Tundente!
Geatres if agtura ance if Ashelan no eganto e Devas. Guelle.
Mortre iv Esna iv Tehara. Gunshe Yuntai Shairo. Pagkat dito sa Devas, ang mga dating hari at reyna ay isa na lamang alaala. Ang aking ina na si Minea, isa sa pinakamakapangyarihang reyna ng Lireo, hanggang sa kanyang kamatayan. At ang aking amang si Raquin, na sa kanyang kapanahunan ay itinuring na pinakamagiting na diwani ng Sapiro.
Amihan!
Hanggang sa kanyang malagim na kamatayan sa kamay ni Hagorn, ang hari noon ng Hathoria. Matagal na rin silang narito sa Devas. Ngunit hindi na sila ang dati. Matapos tulungan noon ng Ivtre ng aking ama ang mga taga-Encantadia upang wakasan ang kasamaan ni Hagorn.
Sa kanyang pag-uwing muli sa Devas, ay hindi na siya nagbalik pa sa kanyang dating wangis at anyo. Ang aking ina ay naging simoy ng hanging nagbibigay hininga ngayon sa mga puno at bulaklak sa Devas. At ang aking amay naging sinag ng araw na humahalik sa bawat sanga at dahon nito. Nahanap na nila ang kanilang kapayapaan, ang kanilang walang hanggang katahimikan. Tulad ng iba pang mga engkantadong nauna nang namayapa sa kanila. Sila na ang mga ulap na bumububong sa Devas, ang hininga ng mga ugat sa bawat halaman at puno, at mga banayad na alon sa ilog ng mga limot na alaala. Ito na ang kanilang walang hanggang pamamahinga. Pinili na nilang manahimik at limutin na ang lahat. Ngunit ang mga gaya kong Iftre ay narito pa rin. Kaming mga Iftre na hindi pa kayang matahimik at makalimot. Sapagkat may mga sugat pa kaming inaalagaan at mga alaala na hindi pa namin kayang pakawalan.